Na-edit na talaga nila. Uy, seryoso.
Okay, seryoso.
Grabe, I can't believe like people are so very ano talaga. Grabe, nakakatakot yung technology nowadays.
Yeah, I feel you on that. <laughs>
<laughs> Huy, matulog ka na. No.
I- ikaw, matulog ka. Sige, mag-leave ka. Good night kiss daw. For me.
Ayoko.
Okay.
Ano na lang. <laughs> Na-extend nang na-extend. Ano to, piso na et?
Hindi ka daw makatulog, so I got worried.
Nakakainis. Paano worried? Patingin ng worried.
I just got worried.
Paano worried?
Wala, I just got worried.
You're doing the most. Love that for you. Yes, thank you. Not for me though.
Ano ba, Esnyr you sleep na?
Kumanta ka nga. Kantahan mo na lang ako para makatulog.
What song? Wait, let me think.
Mm, do you sing Tagalog? Kasi feeling ang Tagalog yung kakantahin mo.
Ah, sige, sige, sige. Ikaw na ang may sabi
Wala akong sinabi.
na ako'y mahal mo rin. At sinabi mo
Eee.
ang pag-ibig mo'y hindi mababago. Ngunit bakit
Ay, may pag-ano. Ba?
<laughs> sa tuwing ako'y lumalapit, ika'y lumalayo?
Huwag ka muna kumanta, hindi pa kami naglagay. Hindi, ay hindi pa ako nagsabi ng ano.
No. Sabi mo, like, sing now.
Hindi pa ako nag, naglagay ng kanta sa karaoke. Wait lang. Hmm, I want you to sing. Mm.
Buwan.
Maganda, ay maganda, ay maganda.
Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. <laughs> Buwan. Ganda mo sa pangin.
No. Alam mo tong ano.
What song?
Alam mo yung ano, para sa akin.
Bye? No.
Para sa, ah, ala, ako na yung kumanta. <laughs> Yung, yung kung ako ay papalarin.
I don't know that.
Na ika'y muling luluha pa. Alam mo tong ano.
Randomatic daw.
Ah, wag na. Kung ano mo na yun eh.
Palagi? What's palagi? I don't know this Filipino songs masyado kasi.
English songs na lang na ano, na favorite mo.
Favorite, wait. Let me think. Ano ba pwede sa'yo? Guys, ano pwede? Ed Sheeran.
Nakakainis yung mga inaano dito, sinasuggest.
Ano sinasuggest?
Makikita ko kayo ah.
What?
Tapos sabi na dog show niyo ako ah.
<laughs> Ano sinasuggest nila?
Wag.
Okay.
Sige, nakantahan mo na ako.
Ano nga? One na lang, my own version.
Ah, you know, um, uh, Sanctuary. Ay, ito ba yun?
Ikaw nakakanta eh.
Not every... Alam mo yun? You're the one.
Kahit acapella lang. Not that song though, because hindi ko kabisado.
Sige, go.
Any song, any song. Ano ba yung kabisado ko in English? Any song, kahit di mo alam.
Go.
Okay, this song is... Wait, let me think. Buwan na lang, buwan. Para safe. Ano
Kinanta mo na yan kanina eh. What's new?
Just, just like one line.
Oh, sorry. I'm not into short guys. Go.
Okay, game. <laughs> Wait.
Anong Dance with My Father? Mga nakakainis kayo.
Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Damdam mo sa paningin.
Thank you.
Ako ngayon nag-iisa. Sana ay tabihan na. Sa ilalim ng puting ilaw.
Puti.
<laughs> Sa dilaw na buwan.
Ay, hello! Okay na pala. Uy, inaantok na ako.
Okay. Good night.
Joke lang. Go. Hanggang chorus.
Pakinggan mo ang
No, I'm not laughing at you, ah.
Kiss ikaw sa dilaw na buwan. Ayokong mabuhay ng malungkot.
Me too.
Ikaw ang nagpapasaya
Thank you. <laughs> Tama na!
at nakakasama.
Tama na! Tama na!
Ah, tama na, okay. Okay.
Mamaya mo na yung kantahin sa debut ko.
Hmm?
Mamaya mo na kaya yung kantahin sa debut ko.
Akala ko you're like twenty-two na.
Kala ko, y- y- kala ko y- yung ano, um,
Okay, quiet na. Sleep na, sleep na.
kala ko alam mo na.
Look at me, look at me.
Okay.
Matulog ka na, okay? Kasi maaga ka pa bukas.
You too, look at me, look at me in the eyes.
Okay.
Just sleep well, ha.
<laughs> Yeah, okay. You too.
Sige.
Bye-bye.
Bye-bye. Thank you so much, A J.
Thank you din, Esnyr. Good night.
Good night.
Ikaw mag-end.
Good night for real.
Yeah, for real, for real.
Yeah, for real. For, for.
Good night.
Yeah. See you.
See you soon. Good night.
Good night.
Good night. I love you.
Good night, friend.
Bye-bye.
Good night, friend.
Bye-bye.
Night, friend.
Bye. Tagal ah.
Ato na. Bye-bye.
Bye-bye.
Ingat ka.